Chabs, good morning. Bali, ano tayo ngayon ng tortang giniling. Kasi maulan ngayon ka, Chabs. Bali, ang hirap maglabas-labas. Magbili-bili doon sa kanto ng ulam. So, magluto na lang tayo ka, Chabs. Ano, ang pang-ulam natin para sa tanghalian. Para hindi na tayo panay punta-punta doon sa ano. Punta-punta doon sa dulo para ano, bumili tayo ng ulam. Bali, tortang giniling yan ka-Chabs. Yan ang aming uulamin ng aking Junakis. Pa-golden brown lang natin yan ka-Chabs. Bago natin siyang i-flip up. Para medyo maganda-ganda naman ang luto. Angat lang natin yan kasi baka makuryente tayo ka-Chabs. Stainless tong ano natin. Kaya papa-golden brown ko pa yan. Angat lang natin yan kasi baka makuryente tayo ka-Chabs. Ayan. Ano lang natin yan ka-Chabs. I-golden brown lang natin yan. And then, ano, hanggang sa maluto ka-Chabs. Tatlong ano lang yan, ginawa ko ka-Chabs. Tatlong portion lang. Kasi, ano, yung sakto na yan sa amin ng aking Junakis. Kasi yung mga tao dito sa bahay, nagwo-work, so, hindi ano, wala sila dito lagi pag ano, mga simpleng araw. Hanggang sa maluto ka, Chabs. Flip up lang natin yan. Kaya naman natin ngayon baliktarin. Ayun, golden brown na.
Wait lang natin. Golden brown. Golden, golden brown. Yan, wag na natin masyadong tustahin kasi baka naman tumigas. Ipi-plating na natin siya. Lagay muna natin siya dito. Ayos na yan, hindi ko na masyadong tustahin yan kasi baka tumigas. Pero may itlog naman yan, kachabs. Baka lang kasi maano ba. Ayan. And then, magpe-plating na tayo, kachabs. Ito na tayo, magpe-plating na tayo, kachabs. Magpe-plating tayo ganyan. Ayan. Ayan. Ayan na, kachabs, ang ating giniling na ano, giniling na baboy na merong ano, itlog. Kain tayo, kachabs. Thank you for watching. Good morning, good morning.